Hello mga lalabs, mga bayots, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, no, sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout at happy Sunday po sa lahat. So yung topic natin ngayon ay, totoo kaya? Or totoo ba? Parang doon sa Pinoy Mystery Channel. Totoo ba na kaya daw bayaran ni First or ni First Lady Liza Uh, Araneta Kokak Palaka Marcos ang uh, Iglesia ni Cristo? Uy! Ang tanong, Liza Marcos, saan ka kukuha ng pambayad mo na billions of pesos sa I N C para hindi magrally? Pera ng taong bayan o galing sa bulsa mo? Wala ka niyan. Hmm. Ikaw nga, sa, according to Maharlika eh. Ikaw nga yung pinakapobreng Araneta daw. <laughs> Pero hindi na ngayon. Mayaman na sila ngayon. May trillions na sila eh. According pa nga doon sa <laughs> post ni Harry Roque. Meron daw siyang puting itlog. <laughs> Nagsabi na bumili daw itong si Palaka ngayon at si Bangag ng malaking bahay ng Mala Palasyo sa Italia at unti-unti nang naghakot ng mga gamit doon. Pati pira ng taong bayan, hinahakot na din kaya doon? Yan ang tanong. So dito tayo sa issue pa rin ng I N C. Mga lalabs, mga bayots, do, ah, kasi nagdiyo pa kahapon, may isa akong pinsan na babae na pinsan ko siya sa side sa tatay. At meron din siyang pinsan na kasama din niya sa bahay na nagtatrabaho din dito sa Kuwait, sa cargo company, na pinsan uh, buo din niya side sa nanay at Iglesia ni Cristo. So nag-usap kami kahapon, no? So tinanong ko siya, o totoo nga daw, dahil uh, yan daw talaga ang utos ng kanilang pinuno na si Manalo. So sabi ko sa kanya, kailan? Sabi niya, hindi pa alam. So kung kailan daw yung exact day at saka petsa, no? So sabi ko sana, Sabado yun matuon dahil Sabado ang day off ko. So sama ako sa'yo at mag-live ako doon. Sabi niya, yes, maganda yun. So, nung kagabi pauwi na ako, chinat ko siya, wala pa, wala pa naman. Sabi ko sa kanya kasi, eh, sabihin mo sa akin ha, kung kailan. So, yun, no? Uh, at saka, worldwide yun. Hindi lang nationwide, hindi lang buong Pilipinas. Sa buong mundo na may uh, Iglesia ni Cristo, magrarally sila. At meron dito sa Kuwait.
So ngayon, may post na naman si Jason Sa. O, nung isang araw, nag-post siya, di ba? Na si <laughs> Martin Romualdez daw ay na heat stroke. Nagtanong kung totoo ba na na heat stroke yung pinakamalaking buwaya na tumira dyan sa Congress at uh, isinugod sa Saint Luke's. O, ito na naman, may post na naman siya kahapon, uh, thirteen hours ago. Eh, kalat na kalat daw, sabi ni Jason Sa, ngayon, sa ginanap na Malacanang Fellowship, ipinagyabang umano ni Missus Liza Marcos sa mga bisitang Congress people na kayang-kaya niyang bayaran ang Iglesia ni Cristo para huwag nang ituloy ang nakatakdang rally versus impeachment. Wow! Ang kapal naman ng muka ng First Lady. Porkit kayo ngayon ang may hawak sa kaban ng bayan, ay uh, ganito kaliit ang tingin ng uh, ang, ang tingin ni Liza Marcos sa Iglesia ni Cristo na kung saan ay sinusuportahan niya si Bongbong Marcos since twenty sixteen Vice Presidential Election. At itong twenty twenty-two election, presidential election din. Ganito kababa ang tingin ni Liza Marcos sa Iglesia ni Cristo. Na according nga kay Tatay Digong, hindi korap ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo kaya malaki din ang kanyang tiwala dito. Tapos ngayon, ipagyabang ni Liza Marcos na kayang-kaya niyang bayaran. Sabi pa nga ni <laughs> ano dito, Jason sa, wow, heavy naman niya, <laughs> heavy naman siyang Liza. If this is true, Missus ng presidente. Oh. Ang tanong, tatanggapin ba iyon ng Iglesia ni Cristo? Malamang hindi. Bakit? Eh, hindi sila kurap na pamunuan ng simbahan. At saka malaking insulto yon sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo kung tanggapin nila ang bayad ni Liza Marcos na billions of pesos na kung pira lang naman ang pag-uusapan, billionaire or trillionaire na rin ang uh, pamunuan or pinuno ng Iglesia ni Cristo na si Manalo dahil ang kanilang miyembro ay hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kagaya din yan ni Quiboloy.
Ang kaibahan lang kay Quiboloy sa K O J C at saka kay, sa, sa I N C, walang mga tao na miyembro si Quiboloy na nasa gobyerno. Nagtatrabaho, walang pulis, walang uh, mga politiko, ganyan. Walang mga nasa korte na nagtatrabaho mula sa municipal hanggang sa Supreme Court. Walang miyembro ng K O J C na andoon. Unlike sa Iglesia ni Cristo, meron sila mga miyembro. Sa mga men in uniforms, marami. May mga artista sila, marami. Mga radio announcer, mga tawag dito journalist. Marami ang Iglesia ni Cristo ganyan. Di kagaya ni, ni Quiboloy. Kaya madali nagapi si Quiboloy. Dahil umaasa lang siya doon sa mga tao, na mga politiko na pumupunta sa kanya para hingin ang kanyang suporta. So, nung siya ang nangailangan, halos wala. Mangilan-ilan lang. Unlike sa Iglesia ni Cristo, marami. Dahil nakapasok sila sa gobyerno. So ngayon, nakakahiya si Liza Marcos kung totoo man ito. Mm. Na nagyabang siya sa mga buhaya dyan sa Congress nung uh, kanilang fellow, uh, fellowship meeting. Kayang-kaya ko bayaran. Mabuti sana. Kung pera ni Kokak, ni Palaka, ang kanyang uh, ibabayad sa Iglesia ni Cristo, walang problema. Pero kung magyabang siya na kaya niyang bayaran ang Iglesia ni Cristo, tapos pera ng taxpayer, sabay nakakahiya ka. At saka isa pa, wala kang mandato, Liza Marcos. Hindi ikaw binoto ng taong bayan, wala kang mandato sa gobyerno. So bakit ang kapal ng pagmumukha ng babaeng palaka na ito, na siya ngayon yung kumukumpas, siya ngayon yung namumuno, nagdidikta kay Bongbong Marcos? Sabagay, hindi na tayo magtaka dahil sinabi naman ni dating Pangulong Duterte na weak leader talaga si B B M, hindi tayo nakinig. Binoto pa rin natin. Mm. So ang tanong, tatanggapin ba ng Iglesia ni Cristo ang uh, pambaba, ang uh, mababang tingin ni Liza sa kanila? Ang tingin ni Liza Marcos, kaya silang bayaran dahil ano, mukha silang pira. Kung ako yung kay Manalo, baka isampal ko sa pagmumukha mo ang pira mo, isaksak mo sa baga mong butod ang pirang ibabayad mo sa amin dahil hindi nababayaran ang prinsipyo namin, hindi kagaya sa inyo. Yung mga ganyan ba?
Gumagamit lang ng tao. Bu nagbabayad lang ng, ta ng tao para sila maprotektahan ngayon. Gaya dyan sa uh, labing pitong uh, bagong pinromote ni Bongbong Marcos na mga A F P generals na nababayaran lang sa halagang three hundred fifty pesos ang kanilang pagkatao, kanilang dignidad, na additional food allowance, mga putragis na yun dahil sila ay na-promote. O ayun, ang loyalty nasa presidente na, nasa kay Liza Marcos at kay Tambaloslos. Hindi sa atin na taong bayan nagsasahod sa kanila. Dahil ang isinasahod ng uh, presidente, ng gobyerno, galing sa ating taxpayers. Na dapat tayo ang paglingkuran ng mga animal na yun. Pero wala. Ang mga putang ina, mga mukhang pira. So sana magsalita ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo dito na hindi kami nadadala sa pira. At of course, hindi talaga yan sila mababayaran. Mm. At kapag matuloy ang rally ng Iglesia ni Cristo, so ibig sabihin, hindi nababayaran ang prinsipyo at pamumuno ng I N C. At kapag hindi matuloy, alam na natin, nabayaran. <laughs> So, andyan lang yan sa dalawa. <laughs> Pero kampante ako. Kampante ang karamihan na hindi talaga uh, madala sa pera ni Liza Marcos na billions of pesos na ang ibabayad sa kanila dahil malaking insulto po yan sa Iglesia ni Cristo kung totoo ang balitang pinost, tanong ni Jason sa dito. So kayo na po ang bahala. Mag-comment uh, down below kung naniniwala kayo na kayang bayaran ang Iglesia ni Cristo ni Liza Marcos or hindi. So hanggang dito lang po. Stay safe po. God bless and bye-bye.